So mga after ano no, almost thirty minutes, thirty to thirty-five minutes, nandito na yung ating Lalamove rider. So yun, nakikita ko na si Kuya, no. May dalang gasolina. Thank you, Kuya. Maalis na ang, ang engot na driver. So yan. Ayun, may dala si Kuya. Gasol <laughs> Saver natin, ayan. May dala pang embudo, napakalupit. <laughs> Kailangan boss ha. Ito, may dala pang embudo si Kuya. Ay, ko muna.
Hi guys, so ito yung ating A D V three fifty na kinuha natin kahapon. So every time na may gusto akong motor, kailangan muna may mabenta tayong isa, no. Ayoko kasi nung, uh, dumadami dito tapos bumababa yung value niya, sayang. So huli kong bumili, huli akong bumili ng brand new doon sa Honda Desmark ay twenty seventeen pa. So Honda Click one two five yon. So ngayon ay A D V one, ay A D V three fifty ang ating brand new na sumunod na binili sa kanila. So ito, sakay tayo, napaka-pogi. <sighs> Hingang malalim. So ito yung pinaka isa sa nagustuhan ko talaga dito, yung cockpit. Tignan mo naman, napakaganda. Premium na premium, para siyang X A D V. So kung wala pa tayong budget sa X A D V, A D V three fifty is the answer. So maganda dito, no, yung open na yung area dito. So yung sa A D V one sixty kong ano, uh, uh, push lock na ganito, kasya dito. So meron na tong total of eighteen kilometers. Inuwi natin kahapon, tapos kagabi umikot ako. <laughs> Tapos ngayon, ang, ang schedule ko ngayon ay magpapaduplicate ako ng remote kasi isa lang ang kasamang remote nito.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I.
Hi guys! Hello sa inyo! So gamit na natin tong A D V three fifty natin na binili ko kahapon kasama ang ating commander, si Missus So ngayon lang siya sa akin nakasama sa ano, no, sa pagbili ng motor. So ilan na ba? Siguro di ko na mabilang ang naging motor ko, pero yung brand new kong huling binili, matagal na rin naman. Uh, mostly slightly used, tsaka hindi siya sumasama. Kahapon sakto free time siya. Uh, sinama ko. Oh, pero nandun lang siya sa waiting area. <laughs> Tapos yun nga, last minute change of mind sa picture kasi pinapipili ko siya, no? Gusto niya kulay red or black. So red talaga yung gusto niya kasi, kasi nga Honda red, tapos glossy pa, maganda. Pero ako first choice ko is black kasi yung black ng A D V three fifty para siyang X A D V yung mukha. Tapos yun nga, tinuturo ko sa inyong mukha niyan.
Uh, yung design ng pagka-black niya dire-diretso. So basta yun. Tapos last minute, no, ang pinareserve ko kasi doon the day before kami pumunta is yung ano, no, red. Pero ang ending ang kinuha namin is itong black, which is napaka-pogi naman, no. Ito pinaka, isa sa pinaka nagustuhan ko dito, yung cockpit niya, oh. Parang naka G S, feeling ko naka ano ko, B M W G S one two fifty. <laughs> Hindi, joke lang. Feeling ko naka adventure bike ako na malaki, no. Kahit na three fifty c c lang naman to. So yun, pagkakuha namin kahapon, napakabilis pag kinakash mo yung motor, eh, no. Wala pa kaming isang oras dun sa kasa, saglit lang. So nag-fill up lang ako, since yung L T O portal lang naman ang hanap nila. Ah, uh, finorward ko sa message, sa messenger ng ano, no, sa messenger ng mismong kasa, yung L T O portal ko, para yun doon sila magbabase sa ano ko, sa pangalan, sa address na ilalagay sa O R C R. So So first uh, riding experience ko na hindi hiram, ito napakasarap guys. Nakita mo pataas to, oh. Very basic lang dito sa kanya. Under braking to guys, kaya medyo pitik-pitik lang tayo. <laughs> Ah, so tinaas ko yung windshield niya kasi ah, ito oh, napaka basic talaga. Sarap gamitin guys. Ah, sana lahat ng subscriber ko mapatry ko sa inyo to. Nako. Lalo na yung mga kabataan dyan, ang sinasabi ko lang sa inyo, huwag puro paputok. Basta mag-aral kayo mabuti. Nung bata rin ako, ganyan din ako, hilig sa paputok, gusto ko magkamotor. Okay, magmadali, basta mag-aral kayo mabuti kasi uh, iba yung may diskarte ka na tapos may pinag-aralan ka pa. Totoo yan sa realidad. Ito siya, napaka-pogi. Tsaka isa sa nagustuhan ko dito, no, yung exhaust niya. So gawa na natin, no, ito gawa na natin. Pogi pa rin ang ano, no, puting A D B, no. So within ano, no, one minute of span ng riding, nakasalubong, nakasabay tayo ng anim na A D B na puti. Ah, minumulto yata tayo ng A D B puti natin. <laughs> Ah, sorry A D B white. Ah, actually guys, sabi ko for keeps ko na siya, kaso ewan ko ba, ah, wala talagang forever sa motorsiklo, no. Hindi. So minumulto tayo ng ano, A D B puti. Ah, may miss yata tayo ng mga A D B puti. Pero ganoon talaga, no, kung magkakaroon ng A D B three fifty na puti, napakaganda nun. Sa Pilipinas, ha, sa ibang bansa kasi meron, sa Europe may puti. May silver, may puti, may matte red. Correct me if I'm wrong.
Sa mga nagtatanong, no? Kung bibili ka ba ng three hundred six thousand na A D V three fifty, kung ang kasabay mo ay ang Click one two five, Aerox one five five, R fifteen, maliliit. Eto na ang sagot sa tanong nyo, yes. So, ah, dyan sa mga nagsasabing sayang ang pera kasi kasabay mo yung mga Aerox, mga Click, tsaka mga N MAX. So, eto na, eto na yung sinasabi mong sayang ang pera. Hindi sayang ang pera dyan kasi hindi, hindi ka pwedeng bumili ng ano, no? Hindi ka pwede palang bumili ng ano, ng mga luxury car kasi ang isipin mo, kasabay ko Wigo, kasabay ko Vios, di ba? Parang mali yun, mali yung thinking na ganon. So, binibili ang isang motor dahil ah, depende yan sa pangangailangan mo, depende sa kagustuhan mo. So, yung sabihin mo na kasabay mo yung maliliit na motor, eh hindi talaga to ginawa for expressway eh. So, kahit sabihin mo yan, may bibili at may bibili niyan. Like ng X-Max three hundred. Yung X-Max three hundred, di ba? Sobrang taas ng sales niyan. Kaya nga nilabas pa rin yung version one at version, version two or ver-, at version three. Meron pa ako narinig, no? Nilalabas namin to sa kasa. Actually guys, sa kasa pa lang, <laughs> may naririnig na akong ganyan. Kasi nung nilabas namin to sa kasa, binili namin sa kasa, nung binabayaran ko namin, nagsasabi, ay, ilalabas na yan ngayon ha. Sayang no, hindi, hindi naman makapasok siya sa expressway eh. Sabi nung isang ano doon, lalaki, tapos yung isang lalaki lumapit kasi nakakurious sila sa A D V three fifty. Pero magkano yung ganyan kuya? Eh, three hundred six, ah, uh, mahal. Tapos di ka naman makapasok nga sa expressway, no? Ba't kaya nila di ginawang four hundred c c ano? So sa mga natatanong kung bakit di ginawang four hundred c c ang A D V three fifty, ang target market talaga nito is, uh, Europe. Bibili ka ba ng A D V three fifty kung ang kasabay mo sa kalsada ay Click one two five, e-bike, uh, P C X, lahat ng maliliit na motor, at hindi ka makapasok sa expressway? At bakit? So kung ako tatanungin guys, syempre kayo, iba-iba tayo ng sagot, kaya wala talagang isang sagot dyan. Ah, ako, ah, yes, bumili ako ng A D V three fifty. Ang reason ko kasi meron na akong pang, uh, pang expressway na scooter, yung Kymco four hundred i. Meron tayong pang expressway na one thousand c c sa bahay. Pero kung wala ako nung dalawang yon, hindi ko to bibilhin as one bike only. Kasi mas gusto ko, meron akong pang expressway. So magkaiba na naman tayo ng sagot dyan. Kasi meron, meron bumili ng A D V three fifty na ito lang yung motor nila, na hindi naman nila gusto pumasok sa expressway. So magkakaiba talaga tayo ng sagot. Ang sagot ko doon ay, bibili pa rin ba ako nito kahit nakasabay ko yung maliliit na motor? Ang sagot ko doon ay yes, kasi meron na naman akong pang expressway na ibang motor.
Ah, hindi, hindi ko habol dito sa A D V three fifty na pumasok sa expressway. So yun lang ang aking sagot sa inyo guys. Ah, kung kayo tatanungin, ah, comment nyo down below. Bibili ka ba ng A D V three fifty sa halagang three hundred six thousand kung kasabay mo ay small displacement na motor? Peace ya! So dito tayo sa ano no, sa Macapagal. So dito may motorcycle lane, kailangan sumunod ka kasi dito ay meron ding N C A P or no contact apprehension ang M M D A. So dito ang, ang minimum ay maximum speed ay ayan oh, sixty kilometers per hour. Kailangan sumunod ka dito. Kasi masampo lang ka, sayang naman yung ibabayad mo sa multa. Oh. Okay lang lang magpa sa sixty, sixty-five, huwag ka lang hahapit ng eighty yan. No? Talagang pasaway ka na noon. Pag sixty, sixty-five, okay lang yun eh, pinapayagan pa nila. Sa expressway nga, pwede yung ano eh, sumobra ka ng konti doon sa speed limit, basta babalik ka rin. Kasi for overtaking purposes, babalik ka rin sa speed mo, hindi ka pwede magbabad doon sa sobra bilis, di ba? So, yun yun, sa mga nagbabalak bumili, ah, hindi, hindi kayo magsisisi, magsisisi dito sa A D V three fifty. So, kung kayo naman mga estudyante, mga uh, nagmamanifest magkaroon ng A D V three fifty, uh, galingan nyo pa. Uh, lahat tayo ay papaldo sa buhay. At uh, syempre, uh, huwag kalimutan magdasal at magpasalamat lagi kayo sa mga magulang nyo. Oh, yon, basta yon, uh, love your parents and pray lagi. So, kung may gusto kang bilhin, uh, hindi pa hindi man yan motor, cellphone yan, trabaho mo, o makapasa sa exam yon, uh, do your best. Sabi nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, always do your best, at least, di ba? Uh, do your best. <laughs> So yun, uh, sa mga nagmamanifest, uh, hindi kayo magsisisi na balik tayo dito. Lumayo ng lumayo eh, no? So yung sinasabi ko lang ha, sa mga nagsasabi dyan sa comment na mayaman lang makakabili na, hindi guys, uh, kayang-kaya mo rin to kahit ikaw ay estudyante. Pag may gusto ka, gawin mo, paghirapan mo para makuha ito. Kasi kung hindi mo to priority, kahit na kaya mong bilhin, hindi mo to bibilin eh. Ganun lang naman yan eh. Kasi sa iba nga yung ano, alahas lang, ang singsing, worth one million. So yun yung mga matitindi kasi ano na sila, parang hindi naman, yung iba pinaghirapan talaga nila, yung iba syempre hindi, yung mga, lalo na yung flood control project na yan.
So yun guys, uh, salamat sa inyo sa panonood ng vlog. Hanggang dito na lang muna kasi ngayon pupunta tayo doon sa nagdo-duplicate ng susi, no. Uh, sana maduplicate niya to para tayo makauwi agad. Sana hindi ako abutan ng ulan. Peace yo.
Ito guys, no, nandito ako sa Roxas Boulevard ngayon. Ayan. Sobra tipid ditong ano, no, A D V three fifty guys. Unang araw tumirik ako sa sobra <laughs> excited ko. Hindi ko na malaya na, or hindi ko na naalala na ang gas nga pala nakalagay dito is yung galing sa kasa na isa't kalahating litro lang. So, uh, <laughs> nagbablog kasi ako kanina, ayan. Yung camera ko tsaka sa helmet. Hindi ko na namalayan yung dashboard ko. Ano eh, kung nakikita mo kasi dyan kung ilang kilometer pa yung tatakbuhin ng gasolina mo para yung sa mga sasakyan. So, sobrang excited ko mag-vlog, ayan, tumirik tayo dito. Oh, masama yung ganun sa fuel pump, no, pero wag nyo lang ma laging gano'n, wag laging laging gagawing maubusan ng gasolina. So, uh, first move ko, nag-book na lang ako sa Lalamove, nag-utos ako na lagyan ng gasolina. Uh, tapos uh, nagpabili ako ng gasolina, kaya ito, naghihintay ako dito. So, unang ride, tumirik agad ako. Kasalanan, errors, driver's fault, driver's error. Sobra excited. Ang sarap kasi gamitin ng A D V three fifty. Sobra excited ko. Ayan, resulta. Tirik. Tirik malala. Ayan. Sabi ng mga dito, ganda-ganda ng motor. Walang gasolina. So mga after ano no, almost thirty minutes, thirty to thirty-five minutes, nandito na yung ating Lalamove rider. So yun, nakikita ko na si Kuya, no. May dalang gasolina. Thank you Kuya, maalis ng ang engot na driver. So ayan. Ayun, may dala si Kuya. Gasol <laughs> saver natin, ayan. May dala pang embudo, napakalupit. <laughs> Kailangan boss ha. Ito, may dalang embudo si Kuya. Ay, ko muna.
So yun no guys, nalagyan na natin ng gasolina. Katangahan ko talaga boss. Sobra excited no, hindi ko na <laughs> chinek yung laman ng gasolina ko. Bumiyahe ako Maynila. So ayan no, testing natin no. Makikita namin, makikita mo sa panel no. Wala pa siya dito. Ayan no, naka-indicate. So start natin. Diba, one start lang, ang bilis. So maganda pump ng ano ha, ng A D B ah. So let's go. Sayang no, nawalan din tayo ng ano doon no. Siguro mga thirty minutes din naubos ng oras sa atin. Pauwi na sana tayo. Uh, papunta tayo ngayon doon sa magdo-duplicate ng ano natin, remote. So malapit na yun eh. sixteen minutes na lang dito sa maps.
So lapit na nung gasolinahan, naramdaman ko to ano na eh. Naramdaman ko siya, andito na sa ano. Pero pagas tayo, doon na tayo magpagas kasi meron naman to isang litro. Hi guys, so yun na nga no, galing na tayo doon sa sa pinagpa-duplicate natin ng remote no. So yun nga, inuulit ko, uh, pag bibili ka ng A D V three fifty ngayong panahon to, isang remote lang ang kasama niya. So unlike before na dalawa. So kailangan mo magpa-duplicate. Kung maingat ka naman sa gamit, hindi mo kailangan magpa-duplicate, ingatan mo na lang yan, pati yung code mo. Importante yung code kasi eh. So kung mapapansin nyo kanina, no, nagbablog ako simula nung kahapon, kaya pala siya naka-orange. Kasi mababa yung gasoline. <laughs> Ako naman, syempre, bago excited, di nagbasa ng manual, di, nag, di nakinig sa demo. So ayan. So ito, dito nakikita mo na ninety-two kilometers ang gasolina mo bago siya maubos. Para sa sasakyan, nakikita mo kung gano'n. Pwede yan, pwede. So sa ganito, no, sa mga nagtatanong kung pwede kumanan, hanggat walang nakalagay na signage dyan, pwede kang kumanan. Kaya always clear this side, yung pinakakana kasi lahat yan ay pwedeng kumanan. So balik tayo dito, no. So ito, nagpagas na ako ng two hundred pesos lang muna, no. ninety-two kilometers yung kayang takbuhin ng two hundred pesos natin na pinagas. So wala na akong cash kasi GCash na ang ating dala. So hanap tayo mag-withdraw. Parang gusto ko reward na ang sarili ko, no. Parang two months na ako hindi nagpapares. Nagda-diet kasi ako guys, hindi ako nagra-rice. So gusto ko magpares ngayon. Wala akong magagawa, magpapares ako, sabi. So yun, no guys, kauulan lang, no. Uh, gusto ko ipakita sa inyo kung gaano karami yung talsik ng putik or ng tubig dito sa A D V three fifty. Kasi isa to sa mga nagustuhan ko na features dito sa sa A D V three fifty, no, kung paano nila ginawa yung ano, yung pagharang sa talsik ng putik, no. Ito, daan tayo dito off-road. Di ba, on road pa rin to pero lubak. Ayan. So daan natin dyan, no. Tapos doon natin titingnan ngayon yung talsik ng putik. Kauulan lang guys eh. Uh, malakas yung ulan. Ito, puro mga lubak-lubak din dito.
So yon, dito tayo. Ah, center stand natin, no. Patayin na natin.
So ayan guys, no, ito yung putik check niya, no. Makikita nyo hindi masyadong natatalsikan tong muffler, pati yung dito sa side na to sa makina. May cover kasi siya eh. Tapos yung rubber na cover ng A D V three fifty is sagad siya hanggang sa dulo, hindi katulad doon sa iba na ganyan kalaki lang. So ito malaki. So yung engine niya dito hindi inaabot. So sa harap naman, isa sa nagustuhan ko dito is mahaba, no. So hindi ka na kailangan mag-extension dito. Kasi kung makikita mo, lagpas siya din sa mismong araro or yung ano niya, yung pinaka radiator niya. So walang talsik hanggang doon sa may radiator. Makita mo, linis na linis yung radiator. Tapos yung design nito ng honeycomb na to, para siyang yung sa X-Max din na naka-slant na ganyan. Kaya yung talsik ng putik, hindi siya tatalsik doon sa radiator. So hindi mo na kailangan mag fender extension sa A D V three fifty. Ayan. So galing na ako sa putikan, pero ayan, oh, malinis pa rin yung ilalim niya. Otherwise, siguro kung sobrang kapal ng putik, no, syempre tatalsikin dyan. Yung sa akin naman dinaanan ko is ano, normal na putik lang, no, sa daily route na yung dadaanan.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we.